Sino nga ba ang allowed na magkumpiska ng lisensya? What is up mga bay? uBecRida po from Cebu City. Welcome po sa vlog natin ngayon. Topic pala natin ngayon mga bay, meron po tayong isang follower or subscribers na nagsend ng message sa atin at ang kanyang tanong, sino nga ba ang allowed na magkumpiska ng lisensya? Siguro, naitanong niya ito kasi ber months na, marami na namang huli, marami na namang mag magkukumpiska ng lisensya. Sino nga ba yung allowed lamang na kumuha ng inyong mga lisensya kapag meron kayong traffic violation? Yan ang i-discuss natin ngayon, kaya panoorin niyo po ang vlog hanggang dulo para malaman niyo ang sagot at i-share niyo na rin sa mga kakilala niyo. Intro! Welcome back mga bay, maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout pala Kish Apparel at Kish Stickers P H para sa ating riding jersey at saka sa stickers na pinamimigay natin. Now, rekta na kagad tayo sa ating topic. Sino nga ba yung allowed na kumuha or magkumpiska ng mga lisensya? Actually, itong topic na ito no, naging viral din ito kasi merong mga L G Us na nagkukumpiska ng lisensya. Isa din ito sa mga rason kung bakit nagkukonfuse yung mga tao or yung mga motorista. Marami silang tanong kung bakit nga ba allowed or pwede nga ba sila talaga na kumumpiska ng lisensya. Meron din iba, mga barangay tanod lamang, mga barangay police ay nagkukumpiska <laughs> din ng lisensya. Tama nga ba ang ginagawa nila? Tanging L T O deputized agents lamang ang pwedeng mangumpiska ng inyong mga lisensya. Ang lisensya po natin ay galing sa L T O, kaya sila lang po yung merong right na magkumpiska ng ating lisensya, also known as L T O deputized agents. Paano nga ba natin malalaman ang isang L T O deputized agent? Now, bago sila maging L T O deputized agent, kailangan nilang muna mag-attend ng L T O training or seminar. At pagkatapos niyan, ay doon na sila allowed na magkumpiska ng lisensya. So bibigyan sila ng dalawang bagay sa kanilang L T O head. Una is bibigyan sila ng deputation I D. Pangalawa is bibigyan sila ng L T O Deputation Order. Ito yung pinaka-importante mga bay. Now, ano nga ba yung mga deputation I Ds na ginagamit nito mga L T O Deputized Agents? So meron pong apat na klase na deputation I Ds. Yung orange is gamit ng D P W H, yung green is gamit ng D E N R, blue is ginagamit po yan ng H P G at M M D A, at yung puti naman or white I D gamit ng mga L T O personnels. So baka magugulat na lang kayo mga bay na hulihin kayo ng taga D E N R or taga D P W H. Yes, meron po silang karapatan, meron pong iilan sa kanila ay mga L T O deputized agents. So pwede niyo po silang hanapan ng deputation I D at deputation order. At also take note mga bay na ang gamit nilang panikit is yung kulay orange or yung temporary operator's permit. Yung tatlo dapat meron sila, deputation I D, deputation order, at saka yung temporary operator's permit or T O P. Now, ano nga ba yung nakalagay sa deputation order? Nakalagay kung saan sila Destino at ano nga ba yung certain task na gagawin nila during that operation. Now, kapag nakuha at nakumpiska na yung lisensya ninyo, pwede niyo pong gamitin yung T O P bilang lisensya at meron lang po kayong seventy-two hours para bayaran yung penalty ninyo. After seventy-two hours, papaso na po yung T O P at kapag nahuli na naman kayo kahit na traffic enforcer lamang is that is considered already nakatravel kayo na walang lisensya. Kapag more than seventy-two hours na is meron na kayong babayaran na penalty dyan. So aside from the T O P, I think that is five thousand pesos above, madadagdagan pa yan sa penalty dahil lumagpas kayo ng seventy-two hours. Now dito na pumapasok yung mga L G Us. Now maraming mga L G Us na nagkukumpiska ng mga lisensya dahil sa kanilang city ordinances. Yan yung masaklap mga bay. Naglabas po ng memorandum ang D I L G. Tanging mga L T O deputized agents lamang ang may karapatan na mangumpiska ng lisensya. Dahil yung mga ibang mga L G Us ay talagang matigas at hindi nila fina-follow, hindi nila nire-recognize itong memorandum ng D I L G. Kaya ang nangyayari, yung mga motorista na may alam sa memorandum na ito nakikipagtalo dun sa mga enforcers at in the long run, maraming diskusyon and in the end is natikitan pa rin sila at wala silang nagawa. Meron namang iba ay pina-follow nila kung anong yung tama at naging komplikado yung sitwasyon. So yan yung masaklap mga bay, ano? Hindi coordinated yung L G Us natin sa national law, which is supposedly na sinusunod ng lahat. Example ako, taga Cebu ako, pupunta ako sa Luzon, sa Metro Manila, somewhere na meron silang ordinansa na nagkukumpiska sila ng lisensya at without me knowing, nagagawa ko ng traffic violation, kukumpiskahin yung lisensya ko, eh uwi pa ako ng Cebu, eh napaka-hassle nun, di ba? Kinabukasan na, uwi na ako. So paano na lang ako? Malaking abala talaga yan sa motorista. Meron naman silang ginawa na Metro Manila Traffic Code of twenty twenty-three para iisa na lang yung ticketing system nila. Pero sa mga nakakaalam, paki-comment naman po sa ibaba para malaman ng mga iba yung bay natin dyan. So yun lang mga bay. Sana nasagot ko yung tanong mo. Kung meron man kayong mga gustong idagdag or meron man akong kulang na hindi na-discuss sa vlog na ito, paki-comment na rin sa ibaba para malaman natin. At kung gusto niyo magpa-shoutout sa mga susunod na vlogs natin, comment din po kayo sa ibaba. Okay? Maraming salamat po sa inyong panonood. See you guys in the next one. Please like, share, and subscribe. Peace po. uBecRida from Cebu City. Babush!